May nagtanong sa akin. Good P M po, sir. We already finalized your information to file a legal complaint and we also requested for barangay hearing schedule on February seventh, twenty twenty-four, Wednesday at three P M and we will tag as a case Small Money Claims Act. Kindly take note your schedule, bring your valid identification. Expect our legal team and barangay officials anytime to your house or office address. We are giving you until today to coordinate and avail our maximum discount. We never fail to remind your obligation. Pay your debt today. No reply means you are formalizing complaint. Okay, no? Ah, uh, matitigas talaga <laughs> ulo itong mga OLA na to, no? <laughs> Okay, um, well, dun ho sa nagtanong, no, eh, sinasabi ho nila rito na um, hindi daw sila nag, ano, nag, uh, fail na makipag-coordinate sa inyo. So, I don't know kung totoo ho ito, no? Uh, pero binibigyan daw ho nila kayo ng pagkakataon na magbayad with the maximum discount. So, ano yun na ho, uh, kunin nyo na yung pagkakataon, no? Uh, pero himayin po natin itong uh, message po nila, ano? Uh, yung po dito sa message na binigay sa inyo, no? Uh, pina-finalize na raw po uh, yung information ninyo, no, para mag-file sila ng complaint, no? At uh, nag-request na rin daw sila ng barangay hearing schedule, no, sa February seven, twenty twenty-four, alas tres ng hapon, no? At itatag daw ito as Small Money Claim Act. Okay. Matitigas talaga ang ulo nitong mga to eh. <laughs> No? So, um, kagaya ho di ba ng lagi kong sinasabi sa inyo, hindi na ho pinapansin sa barangay yung mga complaint, no, ng mga malalaking kumpanya or ng korporasyon. Ano po? So, papatunayan natin ho yan. No? Ayon ho kasi sa Supreme Court Administrative Circular uh, fourteen dash ninety-three, no? Uh, ito po ang sinasabi, no? Guidelines on the Katarungang Pambarangay Conciliation Procedure to prevent circumvention of the revised Katarungang Pambarangay Law under Sections three hundred ninety-nine to four hundred twenty-two, Chapter seven, Title one, Book three of R A seven one six zero, otherwise known as the Local Government Code of nineteen ninety-one. Yun pong nilabas na circular ng uh, Supreme Court is inamyendahan niya po, no, yung uh, Katarungang Pambarangay Law under R A seven one six zero. So, ang sabi po rito, no, lahat po ng dispute ay subject to barangay conciliation. Pero meron pong mga exemption, no? Eh, ano po ba yung mga exemption, no?
Uh, sabi po dito sa number four, any complaint by or against corporations, partnership. So malinaw na malinaw po dito na hindi na po pinapayagan, no, yung uh, pag-file uh, ng complaint, no, ng mga korporasyon. Eh ano po yung sinasabi nila na nag-request daw sila ng barangay hearing? Isa lamang po itong pagpapatunay na wala silang alam sa batas. Di po ba? At itong mga messages na nare-receive po ninyo ay pananakot at harassment lamang po. Ano po? No, meron pa po rito, no? Expect our ano legal team and barangay officials anytime at your house or office address. So conflicting po eh. Biruin nyo, sabi nila, ang fa-file daw ho sa inyo is Small Money Claims Act. Eh sa small claims po, wala namang ano eh, abogadong kailangan eh. Tapos sasabihin nila, legal team nila pupunta sa barangay. O di ba kinokontra nila yung sarili nila? So maliwanag na maliwanag na wala silang alam sa batas. Nagmumukha ho silang tanga dito sa mga messages nila eh. Hindi po ba? O. Kasi itong mga ganitong klase ng mensahe yan, puro pananakot lang ho yan tsaka harassment. Ano po? Bakit ho nila ginagawa yan, no? Para ho sirain ang diskarte ninyo. Kasi ho, pagka nasira ang diskarte ninyo, siyempre ho, madidepress kayo. Di po ba? Pagka na-depress kayo, no? O di kaya nagkaroon kayo ng anxiety, gagawa kayo ng hindi tama. Eh ano yung mga hindi tamang gawin? O, malamang mangutang kayo sa ano, sa mga online lending apps na naman. Tatapalan niyo yung utang niyo sa kanila. Tapos pag hindi na naman ano, kukuha na naman kayo sa iba. Hanggang sa magkapatong na magkapatong na magkapatong, hindi na ho kayo makakaahon. Ano po? Marami ho ako nare-receive, no, uh, na comments na meron silang mga uh, O L A na nahiraman na twenty, thirty, forty. Napakarami po. Di po ba? So, paano nyo babayaran yun, no? Kung gano'n ang mangyayari? Di po ba? Mahihirapan ho kayo. Pero may paraan naman po siyang bayaran. Ano po? Kaya lang ho, eh, wag ho kayo magpapadala sa mga ganitong klaseng mensahe. Ano po? Kasi kitang-kita nyo naman ho mali eh. Eh, maliwanag lang naman hong harassment, tsaka ano, tsaka pananakot. O, di po ba? So, ang ganito na lang ho ang gawin ninyo, no? Para uh, hindi na ho lumaki pa yung inyong problema, no? Uh, Bukod ho sa wag niyong pansinin itong message na to, no? Huwag niyong, kasi maliwanag naman ho, napatunayan natin kanina, sinabi ko sa inyo yung dahilan na ito ay pananakot lamang, no? Bukod ho sa wag niyong pansinin ito, no? Eh, mag-ipon ho kayo. Ano po, ipunin niyo po yung ano, parte ng inyong sahod, no? Kung meron ho kayong trabaho, no? Magtabi ho kayo ng kahit konti, no, sa inyong sahod. Ano po? Tapos, pagka nabuo nyo na po siya, tsaka nyo siya bayaran ng one shot. Ano po, wag na wag ho kayo magbabayad ng partial. Kasi pag nagbayad ho kayo ng partial sa mga O L A na yan, eh baliwala ho. No? Mabal-, mababaliwala ho yung pinaghihirapan yung pera na yan. No? Kasi mga manluloko yan. No? Meron pa hong nag-message sa, meron pa ho akong nabasang ano, nag-message sa akin na uh, meron pa daw ano siya, kumbaga promo, no, na magbayad lang daw ng one thousand, eh mako-close na yung ano, yung uh, account. Alam niyo ho nangyari nung binayaran. Aba, eh close lang daw yun for a couple of weeks. Actually, one week lang. O, di ba panluloko? Pinagbayad kayo ng one thousand, tapos baliwala lang din pala. So ipunin nyo na lang po muna, no? Pagka naubuo nyo na po, eh tsaka nyo ho bayaran ng one shot. Yan ho ang gawin ninyo. Kaya wag ho kayong ano, magpapaniwala sa mga mensahe niyang mga yan. Kasi, well, kagaya, paulit-ulit lang ho sasabihin ko sa inyo, no? Talagang yung mental torture lang po ang gagawin nila sa inyo para kayo eh hindi gumawa ng maayos. Kasi pag nawalan kayo ng konsentrasyon or nawala kayo sa focus, ayan, maga-, makakagawa kayo ng mga maling desisyon sa buhay, no? So, wag niyo ho siya muna, wag ho niyo pansinin, no? Ang pansinin niyo po is kung paano niyo siya mababayaran. Ano po? So, kagaya ho ng mga dati kong mga videos, mag-concentrate kayo sa trabaho ninyo, no? Kung wala ho kayong trabaho, maghanap kayo ng trabaho. Pag nakahanap na kayong trabaho, maghanap ho kayo ng extra income or side hustle. Ano po? Kasi pag meron ho kayong side hustle, hindi na ho kayo manghihiram sa mga O L A na yan. No? Kasi ho, yung O L A na yan, yan pagka nabaong kayo dyan, ay naku po. Para ho kayong kumuha ng bato, ipinukpok nyo sa ulo ninyo. Biruin nyo ho, due date pa lamang, abay manghaharas na. Bibigyan pa kayo ng taning kung anong oras. O di po ba? Samantalang online ho ang pagbabayad sa kanila. No? Maniwala ho ako na kung dati, meron hong taning talaga hanggang alas tres. Kasi ho, ang sinusunod ho lang ng mga kumpanya ng lending, financing at bangko is yung banking hours. No? Para umabot kayo dun sa cut-off. Kasi talagang may cut-off ho noon. Ngayon wala na hong cut-off.
Kasi online ho ang pagbabayad eh. Di po ba? So, ibig sabihin, hanggang eleven fifty-nine ng gabi po, pwede kayo magbayad. Pasok yan. Basta within the day. Yun ho ibig sabihin ng within the day hanggang eleven fifty-nine point five nine. O, pasok ho yung bayad nyo. Huwag nyo hong pressure rin ng sarili ninyo. No? Pagka ho tinawagan kayo, hinaras kayo, no? At magbabayad naman din, bayaran nyo na lang. No? Huwag nyo na hong anuhin, pansinin yung harassment nila. Kung gusto nyo talaga makabawi, eh mag-file ho kayo sa S E C ng complaint. No? O di kaya i-demanda po ninyo ng harassment. Tsaka kayo manghingi ng danyos. Di po ba? Pwede naman ho yun eh. Pero yung hindi nyo ho babayaran yung utang, eh, para sa akin ho, hindi tama yun. O ito opinion ko. Kasi ho ako, alam ko ho sa batas, nakalagay yan na pagka ng utang, kailangan bayaran. Di po ba? Kasi yung iba ho, ginagawang excuse na hindi bayaran yung utang kasi sasabihin, hinaras nila ako, ganito ginawa sa akin. O, eh, nandun na ho tayo. Eh, wala naman ho kasing ibang alam gawin tong mga to, kundi talaga mangharas eh. Hindi naman kasi nga marunong maningil yan eh. Di po ba? Kaya ho, gawin ninyo, kontrolin nyo ho yung sarili ninyo. No? Andun na ho ako, may talagang mahirap. Kasi may mga talagang nakaka-experience ng ano, ng uh, depression, no? Pero ano eh, uh, kailangan ho natin gawin eh. No? Kailangan ho ipakita natin sa mga O L A na yan na hindi nila tayo kayang i-manipulate. Kasi yun ang gusto nila mangyari. I-manipulate yung isipan natin eh. Eh, hindi naman tama yun kasi may sarili tayong buhay. May po ba? So, huwag natin ipakita sa kanila na ganun, no? Tsaka, huwag niyo anuhin, kagaya yung sinabi ko sa inyo, huwag niyo gawing excuse na hinaras kayo. Kasi, yung isang maling bagay, no? Huwag niyo na hong, ano, huwag niyo na hong suklian ng mali. Mali ho yung ginagawa na nila tapos hindi niyo pa babayaran, eh mali din yun. Di po ba? So, ano pagkakaiba ho natin dun sa O L A? Di po ba? Yun lang ho yun sa akin. No? Kasi nga ho, ako ay kolektor, ako ho'y maniningil. No? Kagaya yung lagi kong sinasabi, wala ho kayong maririnig sa aking iba. No? Sa lahat ng video na ilalabas ko, kung hindi bayaran yung utang na nahiram po ninyo. Kasi napakinabangan naman ho ninyo yan eh. So yun lang ho yung take ko, no? Uh, I hope irespeto nyo po yung take ko dun sa sa mga ganitong klaseng ano, uh, senaryo. Kasi utang ho yan eh. Di po ba? So kailangan hong bayaran. Obligasyon ho natin yun eh. Pumasok ho tayo sa isang obligasyon, so kailangan ho natin to pa rin yung obligasyon. No? Ngayon, kung may mga ginawa ho sa, sa atin na harassment o kung ano mang kawalangyaan, eh, i-demanda ho natin. No? Meron hong ano diyan, meron hong proper way of dealing with it, no? So i-demanda ho natin, no?
Mag-file ho tayo ng complaint sa S E C, sa N P C, or sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Di po ba? Yun ho yung tamang gawin. At saka kaya ho nandyan yung mga ahensya na yan eh. Di po ba? At uh, nandyan din ho yung mga abogado natin, no? Para ho tulungan kayo kung ano yung nararapat nyong gawin at ano yung dapat na uh, kaso na idemanda sa kanila. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na ito at sana po'y makatulong. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na suportahan ng aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.